Hello everyone for today's video. At siya nga pala mga guys, batiin ko muna kayo ng magandang umaga guys. At nandito pala ako ngayon sa harapan dito sa aking kinakain dahil nagmumukbang ako guys ng manok na buo na pinaupo sa loob ng kaldero. Ito na nga guys, yung kinakain ko na ito, ito na yun. At ang nirikado ko pala nito mga guys, simple lang. Kagaya ng sibuyas, kunting luya, at saka dahon ng sibuyas, at saka paminta, at saka yung magic sarap. At saka konti lang din ang nilagay kong sabaw guys. Malasa siya guys. Simpleng luto lang ito pero masarap, malasa. Tapos pinalambot ko siya ng husto. Tingnan mo, yung binunot ko yung hita, napakalambot. Masarap siya guys. Magsubok kayo ng kumain ng manok na pinaupo sa loob ng kaldero. Masarap siya guys. Ayan. Subaybayan na lang natin guys yung video mula umpisa hanggang matapos. At saka pasalamatan ko pala kayong lahat guys sa lahat ng mga nanonood dito at lalo na sa mga solid ko rin followers. At kung nagustuhan niyo yung video na ito mga guys, kung may mai-comment kayo, comment kayo. At paki-like and share na rin guys. Dahil diyan lang din po ako umaasa sa inyong mga panonood, inyong mga support dito sa aking mga video content. Kayo po yung umaasa din ako sa inyo na i-like and share nyo rin para makasuporta palagi sa aking mga video content at lalo na sa mga solid kong followers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat ho, sa lahat ng mga nanonood dito at lahat ng mga nag-like and share. Salamat ng maraming marami po sa inyong lahat ho. Ayan na guys. Hita yung paborito ko rito guys. Kaya hita palagi yung kinakain ko dito sa pag nagluluto ako ng ganitong pagluto na manok na pinaupo na buo sa loob ng kaldero. Ayan guys. Ayan, pakisubaybay lang guys. At ayan.
Manghingi akong paumanhin sa inyo guys dahil hindi pa ako masyadong marunong mag voice over. Pautal-utal pa akong mag voice over. Kaya ganito lang yung pagkasabi ko. Hindi kagaya sa ibang mga nag voice over, talagang tuloy-tuloy lang, diretso. Akin pautal-utal. <laughs> Kasi nagpa-practice lang ako na mag voice over. Ayan, sobrang lambot na talaga nito guys. Maya-maya pala guys, makikita nyo yung ibon, yung alaga ko. Lalapit na naman sa akin yan. Papatong na naman sa balikat ko niyan. <laughs> Makulit yan si Mayang. Inaabangan ako niyan guys pagka magawa ako ng video. Pag nakita niya na naghawak-hawak na ako sa cellphone niyan, lalapit na sa akin yan. Maya-maya makikita niyan, nakapatong na yan sa balikat ko. Ayan, ayan, yan na guys. So yan oh. Lumilipad-lipad na si Mayang oh. Mamaya papatong na yan sa balikat ko. Yan, oh, binigyan ko na nga siya ng pagkain. Ayan, pumatong na guys. Oh, ayan oh. Magmumukbang din yan guys si Mayang. Tuwing magawa ako ng video. Ayan oh. Sige. Kain na. Ayan oh. Nagmukbang na siya guys. Ayan guys oh. <laughs> Nakakatuwa yung alaga oh. Ayan oh. Hindi lang ako nagmumukbang, pati yung si Mayang na alaga ko. Sige na Mayang, mukbang ka na. <laughs> Nakakatuwa to guys kasi ako lang inabangan nito pag gumagawa ako ng mga video content eh. Ayan. <laughs> Kapatong lang siya guys.